Pee in public matrix. Teach you how in the highway. Pangihi. And then, piyong. W- Walay makakita sa imuha pag magpiyong ra ka.
And for that, I am deeply sorry to Pastor Apollo Quiboloy, to the members of K O J C team, and all the people who I offended.
Okay, yun ay si uh, Chris uh, Bryant o kilalang brother sa kaniyang vlog. Anak siya ng abogado, Attorney Migs. Oh. At uh, nag-viral at nagagalit yung mga miyembro ni Pastor Apollo Quiboloy dahil umiihi siya doon sa pader na may poster ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya uh, may kumakalat din na message ni Attorney Torreon na sasampahan daw niya ng kaso at maliban sa grave oral defamation, binanggit niya yung offending religious feelings, yung pag-ihi daw sa poster ni Pastor Apollo Quiboloy at may violation of city ordinance na hindi pwedeng iihi sa kilid ng daan o sa tabi ng daan. Plus civil case pa for damages na ten million lang. So, yun ang uh, na-post na comment ni Attorney Torreon. Pero dito lang muna tayo sa tinatawag na offending uh, of religious feelings. No? Dahil nadaanan natin yan. Uh, sa ating vlog dito, naging kabahagi tayo sa kaso na tinatawag na offending of religious feelings. Pero buti na lang, kailangan pang uh, pumunta tayo sa Makati sa law firm para mag-execute ng affidavit at salamat sa Diyos na dismiss yun. Ano po ba yung mga elemento sa naturang uh, uh, kaso. Oh. So tatalakayin natin ito mga kapatid. Nagsorry na si brother, nakilala siya na brother at anak din siya ng uh, abogado. So tatalakayin natin ito, samahan ninyo ako.
Kasinungalingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talagang katotohanan para sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya dahil nanganib pati ang ating kaluluwa. Viva Cristo Rey! Pro Deo et Ecclesia!
Kumusta? Welcome. Uh, ito muna na daan sa ating uh, sus- nadaanan natin sa social media itong kaugnay kay brother, no, na kilalang Chris Bryant uh, Palmahel. So kilala siya sa kanyang uh, vlog na brother at uh, nag-interview siya sa ilang mga estudyante. Nakita ko kahapon yung interview niya na tinanong mga estudyante, maniniwala ba kayo na si Pastor Apollo Quiboloy ay uh, may kasalanan sa kasong isinampa laban niya? Uh, so, uh, may mga nagsabing hindi, hindi sila naniniwala. At di ko nakita, ito'y nag-viral. Yung pag-ihi sa poster ni doon sa uh, simentadong gate na yan, na, nandun ang poster ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa vlog niya, uh, parang tips paano <laughs> iihi, iihi sa gilid ng daan. Uh, eh, eto,
How to pee in public matrix. Teach you how in the highway. Pangitag
oh, <laughs> tips niya yan. Paano iihi sa tabi ng daan. At yung makita ninyo, poster yan uh, ni Pastor Apollo Quiboloy.
poste, fights na na. Daghan kay tao sa likod nako.
Oh, so ang dami daw ng mga tao doon sa likuran niya.
Dun iti.
Oh, so dulit, no, lapit sa poste. Oh, pwede naman depensa niya. Eh, poste naman, hindi naman yung poster, no? Pero may may ordinance umano sila na bawal iihi sa gilid ng daan. May ordinance, may city ordinance ayon kay Attorney Torreon.
Dool dire sa poste.
Oh, so pwede magiging depensa niya. Eh, iposte naman yung iniihian ko, hindi naman poster.
Pangihi.
Oh, yan. Lapit umano sa poste, then iihi.
And then, piyong.
Oh, so Oh, piyong daw, <laughs> piyong. Oh, takip yung mata.
Walay makakita sa imuha
Oh, ipikit yung mata, ipikit. Parang uh, walang makita, walang maki- makakita sa iyo.
pag magpiyong ra ka.
Oh, pag nakapikit yung mga mata mo, walang makakita. Oh, ito bahagi ang nag-viral. Ito poste ni Pastor Apollo Quiboloy. Ang daming nagalit dahil uh, iniihian umano ang poster ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya ito ang napasapasa din ang message ni uh, Attorney Israelito Atorion, ang uh, abogado ni Pastor Apollo Quiboloy. Uh, sa sagot niya kay uh, Gerald Padao, na sabi niya, sampulan ko gyud ning kay dili ni maayong sumbanan sa mga batanon. Oh. O, sa sampulan talaga uh, niya umano dahil hindi uh, mabuting uh, gabayan sa mga uh, kabataan. Uh, para musikat lang, dautan og yaga-yagaan ang uban. O, para lang uh, sumikat umano, yon. Uh, sabi pa dito, sandali ah, ating, uh, oh, okay, yun na. Oh. So, sabi dito, oh, taas kaayo ang pasensya ni Pastor Apollo Kibu, uh, Quiboloy. Pero ako mismo ang makiusap sa kanya na sampahan ng criminal cases for grave oral defamation, offending religious feelings, kadtong pag-ihi niya sa poster ni Pastor, oh, violation of city ordinance, ihi sa wall, kilid sa dalan, plus civil case for damages, bisag ten million lang. Oh, yun.
How to pee in public matrix. Teach you how in the highway. Pangitag poste, fights na na. Daghan kay tao sa likod nako.
Oh. So, pwede niyang magamit na uh, para makalusot. Hindi naman poster ang inihian ko. Poste. Pero may uh, city ordinance sila, bawal iihi sa gilid ng daan. Oh, pwedeng doon siya matatamaan. Kaya, nagsorry si brother. No? Uh, ito ang inilabas niyang video.
This morning, I created a content. My intention was for general entertainment only, but instead created a lot of divisiveness. And for that, I, I am deeply sorry to Pastor Apollo Quiboloy, to the members of K O J C team, and all the people who I offended, and especially to my family members who were also stressed from what happened. This will be a learning experience for me and also a part of my growth as a content creator and entertainment vlogger. Blessed and love.
Okay, yon ang inilabas niya. Ngayon lang yan, no? Inilabas niya na pagsusori sa uh, uh, pangyayari dahil maraming nagagalit. At uh, yung ewan ko kung di lang ba panakot yung sinabi ni Attorney Torreon na sasampahan niya ng kaso na offending of religious feelings. Dahil uh, alam natin, abogado si Attorney Torreon, alam niya ang mga elemento, elements sa batay sa uh, Section six, dahil nadaanan natin ito, yung sinampahan ng kasong uh, offending of religious feelings, di ba? Uh, sasagutin talaga yan. Lalo na pag ma, ma uh, abot yan sa korte. At uh, ito, uh, tiningnan ko yung counter affidavit na ginawa ng mga uh, ng mga uh, legal counsels uh, kaugnay sa pagsagot namin sa reklamo. Dito ha, sa ating ating vlog, uh, nag-ugat yan. So may offending religious feelings. So ina-argue ng uh, mga abogado natin sa kasama kay Father Winston sa uh, Makati City, sa law firms, na ang programa natin ay hindi ito maituring. Isa kasi sa mga elemento yung place of worship. Oh. Elemento ay place of worship. So itong live natin, di maituring na place of worship. Nasa isa yan sa mga elemento sa Akta Republika uh, ten seventeen five sa Article uh, one hundred thirty-three sa Revised Penal Code. Oh. Place in worship. At ginamit pa ng mga abogado na- natin yung uh, ginagamit nilang uh, pag-argue yung Celdran versus People of the Philippines sa Supreme Court na ginamit ni Honorable Justice Felix uh, Makasiar uh, sa kanyang concurring op- opinion sa kaso ni Ramel versus Toleron na yung place of worship ay ito ang mga uh, kailangan para makilalang place of worship. O na batay ito sa uh, ka, sa uh, uh, Supreme Court na si, ginamit ni Honorable Justice uh, Felix uh, Ka uh, Makasiar, no, sa kanyang concurring opinion. Una, services in the Methodist Episcopal Church inside the private house. Pangalawa, yung sermon being delivered by a minister of the Iglesia ni Cristo. Nabanggit pa pala dito, minister of the Iglesia ni Cristo during a meeting of its members. Pangatlo, a barangay similar to a, the Rosary prayed by Catholic elements which continued with a procession. Yon ang uh, maituring din na place of uh, worship. At ayon din umano sa uh, jurisprudence, batay sa mga abogado, yung religious ceremony din, oh, dapat uh, religious ceremony, no, ay batay sa jurisprudence, an organized gathering of members of the particular religion or belief to perform predetermined religious acts sanctioned by the religion's uh, religion's authority. No, 'yon ang so salamat na uh, ang naturang na kaso na na nabasura din 'yon, no? Pero for ratio. At in, hindi lang 'yan ang binanggit kasi ni Attorney uh, Torreon, meron pang grave oral defamation. Siguro yung may may isa kasing napakita diyon, yung estudyanteng Bombay na may binanggit siya. At uh, di ko na lang uh, banggitin din dito kung ano yung binanggit nila dahil sa uh, seminar namin noon sa Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas, K B P. Oh, kung halimbawa, na-assign ako noon matagal sa police blotter kasi sa police reporter. Oh, yung yung mga nakablatter na pinahiya sa public ang nagpa-blatter, bawal yan basahin sa reporter dahil pati reporter pwedeng sampahan ng kaso. Oh, dahil pinablatter niya na pinahiya siya, pagkatapos nabasa pa, oh, yon. Uh, pwede ang reporter ma masampahan ng kaso. So, kaugnay diyan, eto, kanina lang nagsorry na si uh, Chris, uh, Chris Bryan o kilalang brother sa naturang viral na pag-ihi niya sa poste na sabi ng karamihan poster ni Pastor Apollo Quiboloy.
This morning, I created a content. My intention was for general entertainment only, but instead created a lot of divisiveness. And for that, I, I am deeply sorry to Pastor Apollo Quiboloy, to the members of K O J C team, and all the people who I offended, and especially to my family members who were also stressed from what happened. This will be a learning experience for me and also a part of my growth as a content creator and entertainment vlogger. Blessed and love.
Okay. Um, matapos nagsorry si Chris Bryan o brother, itutuloy pa ba ni Attorney Torreon ang pagsampang kaso? Abangan ang susunod. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.